Gusto yung ka karon. Wow! What is that? Tinuod na! Ah, naman yung naong dire.
Ako na.
Dili oy, gipapilit ra na imong naong. Ay! Wow! Ano na?
Oy.
Oh! <laughs> Hala! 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 Hala na? Hala! Ah! Ah! Hilak na! Wow! Sana all!
Oy.
Nga nihilak man ka, oy! Wa pa gani! Nakakita lang kasi imong gipapilit nga nang hilak na.
Kita sa mo.
Hilak.
Ano tong kuan? Ay man tong video. Ano mo na nga? Oh, dala ko.
Wa gani.
So guys, ito na yung sasakyan ni Kuya Lods.
La! Nag-live na. Wow!
Anong sasabi mo sa surprise na binigay ko sa'yo? Wow, prank lang to eh.
<laughs> Prank lang di ay. Tinuod eh?
Boss, sandali boss, prank na dili.
Mapil, mapaksi ra mo na.
So guys, Yung sa hirap ng pinagdaanan namin ni Kuya Lods. So hindi lang pwede na ako lang yung may meron na sasakyan. Kaya
Aba! Wow! Lagi ng views. Boy, gusog ba ako na dagan?
So guys, ito yung sasakyan na to. Hindi natin makukuha to kung hindi dahil kay Boss Thomas dito sa shop niya. So maraming salamat kay Boss Thomas. Ayan.
Ah! Gaksa na yun! Gaksa! Geng, geng!
Hindi pa makapaniwala si Kuya Lods.
Hindi siya makapaniwala. Wow! Mo din, pauban mi tanan. <laughs> Wow! Sana all! Ah, sila lang sa...
Sila sa
Kamu lang sa...
Ah, okay. Yung ilag.
Ayan.
Ako dayon, kami.
Wait ka na.
Apil ko sunod na.
Wait lang. Last, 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 last. Last, last.
Ah, sila doon, sila.
Ito mo. Uy, ikaw ba? Ay, sir. Sir!
Okay, sige. Sige. One, two, three. Kalit lang, kalit lang. Ko, ambag TV.
It's a prank! <laughs> It's a prank!
Picture, picture, picture.
Prank na di ay.
Ready, one, two, three. Pa. Okay.
Nakasunod ka rin. Ah, sana! Kibaw ka dili? Kibaw ka? Kibaw jud ka?
Ano to? Amo na ka?
Wa, dili. Tara.
Mo na eh.
Ako man ni cellphone.
Season ba?
Para.
Kapila ni yan.
So guys, Kailangan magsalita si Kuyalodz kung masaya ba siya sa bago niya sasakyan.
Kibaw na ka na di?
Wala pa.
Lolo, hilak eh.
Hilak na rin siya.
Parang after shock.
Hoy! Sorry ka!
So, Para maano mo, ano mo, buksan mo.
Ayaw na. Speechless.
Susi.
Hindi siya makapaniwala. Weh.
So guys, eh, ito yung bagong sasakyan na.
Oh! Chat na kita ko niyo kaya na siya maglaag ko no. Gamit. Sila Lance. Nga di ko muban siya uban daw. Uban na lang gud kuno ta. Wow.
So, subscribe.
Drive. <laughs>
Clutch, clutch. Clutch.
Di kay ang plan di ba nga ka. Yaw kami ra ta malakaw kay palit ko na siya og brief kay wala.